Nakikita mo ba itong hawak natin na five peso coin na year two thousand five? Alam mo ba na ito ay gawa sa nickel brass kaya ito ay hindi na mamagnet at may timbang na seven point seven grams? Marahil hindi mo pa alam na ito ay may presyo na ayon sa ating numista na nagkakahalaga ng forty-one pesos para sa uncirculated coin condition. Alam mo ba na ang baryang ito ay kasalukuyan pa rin nating ginagamit sa ating sirkulasyon at marami pa rin ang may hawak ng ganitong klaseng barya? At ang Bangko Sentral ng Pilipinas ay gumawa ng tatlumpu't tatlong porsyento para sa baryang ito. Sa iyong palagay, saan ito nararapat? Sa hard to find ba o sa semi-hard to find? Maaari mo bang ibahagi ang iyong kaalaman about sa baryang ito? Maraming salamat po. Nakikita mo ba itong hawak natin na five peso coin na year two thousand five? Alam mo ba na ito ay gawa sa nickel brass kaya ito ay hindi na mamagnet at may timbang na seven point seven grams? Marahil hindi mo pa alam na ito ay may presyo na ayon sa ating numista na nagkakahalaga ng forty-one pesos para sa uncirculated coin condition. Alam mo ba na ang baryang ito ay kasalukuyan pa rin nating ginagamit sa ating sirkulasyon at marami pa rin ang may hawak ng ganitong klaseng barya? At ang Bangko Sentral ng Pilipinas ay gumawa ng tatlumpu't tatlong porsyento para sa baryang ito. Sa iyong palagay, saan ito nararapat? Sa hard to find ba o sa semi-hard to find? Maaari mo bang ibahagi ang iyong kaalaman about sa baryang ito? Maraming salamat po. Nakikita mo ba itong hawak natin na five peso coin na year two thousand five? Alam mo ba na ito ay gawa sa nickel brass kaya ito ay hindi na mamagnet at may timbang na seven point seven grams? Marahil hindi mo pa alam na ito ay may presyo na ayon sa ating numista na nagkakahalaga ng forty-one pesos para sa uncirculated coin condition. Alam mo ba na ang baryang ito ay kasalukuyan pa rin nating ginagamit sa ating sirkulasyon at marami pa rin ang may hawak ng ganitong klaseng barya? At ang Bangko Sentral ng Pilipinas ay gumawa ng tatlumpu't tatlong porsyento para sa baryang ito. Sa iyong palagay, saan ito nararapat? Sa hard to find ba o sa semi-hard to find? Maaari mo bang ibahagi ang iyong kaalaman about sa baryang ito? Maraming salamat po.